Uy!
Uy, baka may ahas! Baka may ahas yan dyan, Dad. Takot ako bigla. <laughs> Baka may ahas! Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan, it's me, your Ate Jeng, of course, at si Daddy D. <laughs> At ang nasa likod po ng camera ay si Otep. Ayan, dahil medyo may gubat na dito sa aming loob ng bakuran, babawasan namin ng konti dahil walang pasok at medyo tumila-tila ang ulan. Bawas-bawasan natin kasi baka guys yung pag bumaha, pumasok dito yung ahas, eh pagtaguan naman na ng ahas. Hindi man namin sasagarin kasi ito ay tirahan ng mga manok. Actually, hindi tirahan. Dito sila kumukuha ng mga kulikulisap kasi wala naman na sa likod. Dito, babawasan namin. Babawasan lang naman namin. Oh, ayan. Shh, papi!
Wow.
Oh, may pabulaklak pa si Mayor.
Ganda ng mulaklak yan.
May pabulaklak pa. <laughs> Adad, wag mong sibakin yung ano na to, ha?
Paano ko pipiliin yan? Eh, nakakalat yan.
Eh, ayun lang siya. Yun. Hindi ah, yun lang yun. Saka yung bayabas, may bayabas tayo dyan. <laughs> Ang dami palang ano.
Ano to? Sagat-sagat?
Hindi, wag. Yung malalaki lang. Kasi kailangan niya ng mga chicken eh. O di ba, mayroon tayong pabota. Bota galing kay Shake Girl. Nadala ni Tatang. Aroy, katalim-talim pa ng aking gulo. Katalim.
Lalo yung pala ko.
<laughs> Masyadong matatalim ang aming mga ano guys.
At pala dito, ulok talaga eh.
Gulok talaga, no?
Itong pala, pang maliliit na laman to eh.
So dapat ikaw talaga to, Dad.
Oo. Ikatawa tagaputol.
O, ikaw taga-putol. Bubunutin ko na lang yung iba. Si Daddy din ang maggugulok. So ano lang gagawin ko din eh. Muse na lang.
Ito kami, tagapalakpak.
<laughs> Tagapalakpak na lang ako. Kasi wala kaming mga makuhang panabas, guys. At nadala siguro ng mga boys. Subukan kong anuhin. Ay, hindi. Mapurol talaga, Dad.
Pang maliliit lang yan.
Mapurol. Eh, tingnan nyo naman yung dulo. <laughs> Napakahusay.
Naku! Naku!
Oh.
Bunutin mo na lang yan, iyo.
Tada!
Mas maganda pa kung bubunutin mo na lang.
Tada! Oh. Kaya rin yan. Masyado na kasing malalaki. Iwanan natin yung ano ha, saluyot. Ang daming biglang iiwanan eh. Magtabi nga tayo para may pang-thumbnail tayo.
Natin yung pinakapuno para yung pinakapuno lang sa kunin, no?
Huwag mong, ito lang naman yung halaman, oh. Yan. Ay, may basura. Tatangay na ng mga ano.
Kape!
Makate? Bakit makate?
Ah, may higa dito.
<laughs> Pag may higa, dire. May bayabas pa kami dito, guys, oh. Hindi, ito kasi may mga bolo to. Ayan, oh. Ito, malambot lang to.
Oh, ubusin ba to?
Eh, kung ano lang yung kaya natin.
Magtira naman pang manok.
Hindi siya sasagarin. Yung maliliit na damo, okay na yan. Yung matataas lang masyado. Kasi guys, nakulong na yung mga manok syempre dito. Hindi na sila nakakalabas. So, parang hindi na rin, wala na rin yung essence ng pagiging free range nila kung wala silang mga ganito. Ito kasi maraming mga kulisap. Kaya lang sobra nang ang taas, syempre babawasan naman namin ng konti. Bawasan lang namin ng konti. Hindi naman namin sasagarin. Para naman meron pa din silang makain-kain ng mga kulisap. Taas na kasi. Katakot na, baka pag umulan, kita mo may sawa na pala dyan. Yan, oh. Kaya rin naman kahit konti-konti. Yung matataas. Ang purol nga. <laughs> Ang purol lang talaga.
Bakit ako, oh?
Eh, mapurol to eh. Pala ba naman na walang ngipin? Oh, di ba? Nakakukuha rin naman paminsan-minsan. Yung mga ganito, okay lang to, Dad. Yung mga mabababa. Saka ang daming saluyot dito, guys. Ayun, oh. Hindi na namin makuha yung saluyot kasi sobrang ng ano, magubat na.
Bukat na eh.
Hindi na rin namin makuha yung saluyot. Di ba? Bawasan namin itong matataas.
Tatlong araw na kaming walang pasok, guys. Pangatlong araw na ngayon. Kamusta po kayo dyan sa inyong mga probinsya? Baha pa kasi sa ibang mga ibang barangay dito, guys. Pero dito naman sa amin, hindi naman na. Kaya nga lang, pabugso-bugso pa rin yung ulan. Tapos pag bumugso, malalakas. Kaya talagang kailangan walang pasok sa kamay, mga baha pa nga.
Uy!
Uy, baka may asa! Baka may ahas yan, dandan. Takot ako bigla. <laughs> Baka may asa. Ay, manok!
Anong manok?
Manok nangingitlog!
Saan?
Pakita mo, Ada. May manok pala. Hala, naglagay na siya ng pugad niya dyan.
Ano, naglilimlim na kami. Itlog oh, daming.
Kaya nga, ano ba yan?
Oh. Pwede ba sa ating itlog niya?
Eh, basa na yan. Bugok talaga. Kunin na natin siya.
Sabi niya, oh, maistorbo kayo ah.
Bugok yan. Magiging bugok yan.
Hindi pa talaga kailangan tanggalin lahat kasi nagagawa pa lang pugad ng mga manok.
Oh, sabi ko sa'yo eh. May ecosystem sila dito. Kaya pala inano ng mga aso. Kala ko ahas. Nako, ay wala na. Hindi na to papakinabangan.
Basa na yan eh.
Basang-basa ng itlog niya dun, oh. Ayun, oh, may itlog doon. Ay nako, ikaw na chikon ka. Bakit dyan ka pumesto? Madami-daming pugad. Pambihira ka talaga. Paano eh, padakma na lang natin kay Tatang. <laughs> Akala namin guys, may ahas na. May manok palang naglilimlim. Nangingitlog. Baka naglilimlim na siya kasi marami na siyang ano. Pero hindi na rin yun mabubuo. Kasi basa. Basa na. Hindi talaga natin pwedeng ubusin ng todo. At ito ang kanilang ano, parang naging ano ng mga manok. Tirahan. Kaso ang pangit nga kasi gubat-gubat.
Ayun, kaya naman pala bunutin yung iba.
Malambot naman.
May malalambot, no? Bubunot na lang rin ako ng malalambot. Mas pagod pa ako sa pala.
Yung malalaki lang eh, puro dun.
Yung matatangkad na ano. Ay, pero ito hindi ko kaya. Hindi kakayanin na. Yan, oo, malambot nga. Kaya pala. Kasi malambot naman yung ano, lupa. Yung mga mabababa, wag na natin bunutin. Ito, Dad. Tulong tayo, Dad.
Kaya mo?
Dali.
Kaya mo yan.
Dalawa ka tayo, dali.
1, 2.
<laughs> Parang tumulong din. <laughs>
Hindi ako lang ata naghatak eh.
Hindi ko kaya pag ako lang mag-isa.
Kaya mo yan.
Kaya din. Ito, Dad. O, tayong dalawa, dali.
Kaya mo yan. Oh, tingnan mo. 1, 2, 3.
Matigas talaga.
1, 2, 3.
Matigas talaga, dali. Woo! Grabing exercise to, guys. Konti na lang. Yung matataas lang naman eh. Konti na lang huhugutin ni Daddy di. <laughs>
Matigas na rito.
Matigas. Kasi ito yung malalaki matatandang puno eh.
Anong gulo ko? Pag di kayang bunutin, na lang eh.
Ito nga maliit, mahirap eh. Tabasin. <laughs> Whew. Nakakahingal din pala. Madami-dami pa rin eh, oh. Yan lang, ganyan lang naman, guys. Tapos yun, iwanan na muna namin yung may manok. Ituro na lang namin kay Tatang mamaya. <laughs> Baka kasi mapakinabangan pa namin yung itlog. Ituro namin kay Tatang mamaya. Whew! Nakakahingal.
Kaya mo yan, Dad! <laughs> Kaya-kaya ni Daddy D. <laughs> Hingal na hingal na tayo, guys. Hingal na agad. Yun pa lang. Kayang-kaya na yan ni Daddy D, ah. Woohoo! Kaya mo yan, Dad! Ako na lang taga-simot ng mga natatabas. Para maitapon natin palabas. O, diba? Gubat na talaga. Wow, nakita na rin yung mga saluyot. Sa wakas. Konti na lang. Masyado na kasing mataas eh. <sighs> Oh, para ako hininga ng pawis si Daddy. Yan, tama yan. Mag-exercise. Exercise muna, exercise. Eh, syempre ako upo. Bugi! Huwag mo pakialaman yan. Yun pala ang diskarte ni Daddy, oh. Kapag akuha ng ano, ng natabas na. Aroy! Saluyot! Yung saluyot, guys! Natabas! Yung saluyot na yung dad, iwanan natin yan. Tataniman sana namin to, guys, ng mga ano, ng mga gulay-gulay. Kaso nga lang, ayan nga, kinakahig kasi ng mga manok, saka ng mga aso, malamang masira din. Kaya, ganyan na lang muna siguro. Saka na lang namin ulit taniman ng kung ano-ano, kung pwede, kung sakali na may chance, maanuhan namin.
Uy, may kalamansi ah.
Mataniman namin. Ay, wag mo tanggalin yung kalamansi.
Kalamansi, suha.
Kalamansi yan.
Kalamansi, ano?
Andyan yan sa paso, Dad.
Ayos ah.
Oh, meron tayong kalamansi dyan nasa paso eh. May bayabas pa dyan. Saka yung saluyot, itira mo na lang, Dad, ha? May konti pang saluyot na ano, no, sa gilid. Sayang din yung saluyot, guys, kasi masarap din siya talagang pang ulam-ulam. Lalo na yan si Otep, sobrang favorite niya yan. <laughs> Ayan. Meron na. Meron na ulit. Liga, tulong ka na. Lepot. Oh, agad. <laughs> Sabi niya bagal. Wah! Konti na lang! Konting-konti na lang. Ay, hindi ko pala natawag. Tang! May manok pala dito, Tang, naglilimlim. <laughs> Malamang, kakain tayo ng balot. Ano, Dad? Kiri pa? Konti na lang.
Galihin ang palay eh.
Halika, Tang. Dali, Tang. May ipapakita ko kay Tatang eh.
Galihin ang palay.
Gili na ang bahay natin, Tang. Aroy! Pag nagbagyo pa, sana huwag naman.
Hindi pa yan, bili lang eh.
Merong medyo matalinong manok na ano dito, nasa labas na yung kanyang mga itlog. Ay, tinago niya itlog niya, oh!
Oh.
<laughs> Anong masasabi niyo siya, Tang? <laughs>
Basta dyan.
May itlog siya kanina nakalabas. Dalawang basa. Tinago niya pa rin, oh.
Pali ng itlog na, parang hindi na yan magpupo dyan.
Dukutin niyo na kaya, Tang. Baka tukain ako eh.
Tulok ko na, hindi. Wala yan.
Kala nga namin ahas eh.
Inapsa yan.
Ay, naglilimlim na, Tang, no? Oh, dali kayo. Dalawang piraso lang naman.
Bago lang yan.
Dalawa lang, Tang. Ito lang inuupuan niya?
Nadali na ng ano, yung iba niyan. Hindi po ng dalawa lang yan. Bagong-bago pa yun. Bago lang yan.
Eh, naglilimlim na siya eh.
Kaya kukutok eh.
Pag malis na, hindi na pupunta dyan.
May itlog tayo! Oh, nakadali tuloy tayo ng dalawang itlog. Pero bago pa to, Tang!
Bago yan, kahit luma yan.
Bakit naglilimlim siya? Baka nadali na ng dogs.
Yung bagong luma na nililiban niya, baka na ano na.
Baka nakuha na. <laughs> Bago lang to eh. Oh, ayan. Oh, meron tayong native egg.
Bago maglilim, kahit saan lang, nakaupo.
Maloko, kahit saan na eh. Uupo na. Oh, kamusta ka dyan? Mukhang hinihingal na ang cameraman ko ah. Hinihingal na yung <laughs> cameraman. Kaya? Oh, kaya pa daw. Konti na lang. Oh, ano, Dad?
May pugad.
Ay, nalaglag na.
Oh.
Pugad. Ay, oo. Walang itlog?
Wala na, meron. Oh. Wala na.
Wala na. Wala na. Ibalik mo lang dyan, Dad. Baka ano pa nila yan. Gamitin pa.
Wala na. Wala.
Baka gamitin pa nila. <laughs> Ay, nalaglag siguro doon nung humangin.
Sa kapatid siguro to.
Sa kamatsili yan. Di naman yan magpupugad ng mababa. Ang galing ng pagkakagawa, ano? Kaya pakabot na, Dad. O, pakita natin kay Otep. Tingnan mo to, anak, kung gaano kahusay ang mga ibon. Iniisa-isa nila yan, oh. Tambo. Ay, parang ano, parang yung ano ng damo, oh. Diba, oh.
Mga siraan yan, dayami. Mga dayami.
Grabe, oh, diba? Ibalik na lang natin, baka mapakinabangan pa nila. Diyan lang sa may saluyot, Dad, oh. Pero hindi na kayang buhatin yan, eh, no?
Saka sa matili parang tataas.
Diyan lang sa kamatsili. Baka anuhan pa. Oh, diba? Nagkaroon ng magandang ecosystem dito. Pero kailangan talaga naming bawasan. Pero lang yung saluyot. Ito saluyot, ito, dada. O, konti na lang, guys! Konting-konti na lang! Malapit na, pero medyo mainit na. Magsisilong kami ni Otep. Si Daddy D, sanay yan sa initan. Dahil sa ilog nga, mainit lagi. Oh. Sanay na yan, si Daddy D. Yung paper tree siguro, Dad, wag na, no?
Yan, tanggalin na yan.
Tanggalin mo? Parang sayang naman. Lilim pa rin siya. Puno naman eh, wag na muna, Dad. Ah, meron palang mga hindi pwedeng ano, hindi, no? Ang daming bawal tanggalin. <laughs> Ayan, medyo ano na. Malinis-linis na tayo. Pakita ko sa inyo mamaya. Pag medyo naubos na. Pero hindi naman kasi yung simot na simot na sagad sa lupa, guys. Para hindi, ano, hindi naman maubos yung mga kulisap. O, diba?
Eh, hindi pa pala ito putol. Ipapakita ko sa inyo, guys. Oh, meron kami ditong tino-tino. Oh, hindi namin puputulin. Kasi kakainin namin yan. <laughs> Ano nga ba to? Yung kapamily siya ng cherry. Ayan, oh, meron kaming tino-tino dito. Comment down po kung anong tawag sa inyo dyan na napakamahal daw sa ibang bansa. Pinaglalaroan lang namin nung araw. Ayun pa. Meron pa doon sa ilalim. Diba? Oh. Ang mga saluyot, wag na nating anuhin. Putulin yan. Healthy pa rin yung mga saluyot dito eh. Mapapakinabangan pa natin yan, guys. Medyo hinihingal ako. Si Daddy D, hinihingal na rin. Kasi medyo uminit. Meron kaming bayabas dito rin. May bayabas kami ditong malaki-laki. Malaking bunga, I mean. Malalaki to eh. Yung variety na malalaking bunga. Ayan oh, maraming saluyot. Yun pa. Oh. Yan. Videohan natin na lang yung natitirang isang puno ni Daddy D. <laughs> Ayan, dalawang puno. Ayan sa likod niya oh. Ayan, yan na lang naiiwan. Yan na. Last 3. Yon, oh. Ayan ang Makati, Dad. Yan ang Makati.
Litis na tate.
Kulitis na ligaw. Tawag nila kulitis na ligaw. Pero ewan ko kung yan yung kinakain. Sabi ng ibang subscribers, yan daw yung kinakain eh. Na kulitis. Sabi naman ni nanay, hindi daw yan yun. Kulitis ligaw lang daw yan.
Yan. Yes, tapos. Eto guys, tingnan nyo po ito. Eto ba yung kinakain ninyong kulitis? Ito ba yon? Sabi kasi nung iba, ito daw yung kinakain kulitis. Pero ito naman yata ay kulitis ligaw. Hindi man namin to kinakain at matinik. At makati. Hindi man siya matinik, makati. Ayan. Tabi na natin dyan. Ayun na. Umaliwalas naman ng konti ang kagubatan dito sa aming gilid. <laughs> Umano-ano naman, lumiwaliwanag. Hindi na namin makikita na namin kung may makakaakyat na sawa. <laughs> Ano, Dad? Ayan, okay na. Saluyot na lang yung naiwan, guys. Saka yung tino-tino at saka yung bayabas. At least, mayroon pa rin ano dito, ecosystem para sa mga manok. Ayan, magkakaroon pa rin naman kasi ng mga kulisap yan. Madami pa rin yung kulisap sa lapag. Oh, madamo pa rin naman. Ayan! Tingnan nyo po. Medyo umaliwalas na. Mainit na rin naman yung panahon. Mamayang hapon na siguro namin kalaykayin ito.
Para matuyo yung konti pa.
Para matuyo yung mga naputol na damo, saka namin ilalagay doon, guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ayan, kahit po medyo madalang tayong mag-upload. Ngayon lang po tayo nakapag-upload ng medyo sunod-sunod dahil nga po tayo ay walang pasok. Sa mga live updates po, mga additional live updates, pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account, Josephine Guansing de Dios po sa akin at Dante de Dios po kay Daddy D. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na nanatili sa aming channel. Bye! God bless po at mag-iingat po tayong lahat dahil meron na naman pong mga susunod na bagyo. Bye po. O, tinutok na naman yung ilong ko, manang-mana kay Iping. <laughs> Ayan, pagkatapos sa pagkatapos namin. Ayan na po ulit ang ulan. O, ang lakas kanina kaya biglang nagtubig. Nagtubig agad yung ano natin. Buti na lang rin nakuha na yung manok. Hindi magtitiis siya dyan sa basa. Sa ulanan. Oh. Ayan na. At pagkatapos ng ulan, ayan, namulot na ulit ng kulisap. Si Buriwriw at ang kanyang tropa. Yan, ganyan kasi yan guys. Yan ang kailangan kasi ng manok. Yung may mga ganyan, oh. Oh, si Buriwriw ang suki dyan eh. Pero pag umaga kasi, nandyan yung mga manok. Pag sobrang taas na rin ng damo, hindi na rin nila masyadong mapasok. Ayan, oh, medyo nai-enjoy ni Buriwriw. Ayan.